At upang ipaabot rin ang mensahe ng pasasalamat mula sa mga mamamayan ng Tacloban, atin pong bigyan ng masigabong palakpakan ang ating minamahal na ama ng lungsod, Mayor Alfred Romualdez.
Ah, maupay nga aga, yung artanan. Talagang uh, nakakaiba. For the first time, na kompleto ni Speaker Martin Romualdez, halos lahat ng members of Congress na nandito. Kaya talagang uh, this is historical. But I would like to take this opportunity. Mula nung tinamaan kami ng Yolanda, walang tigil ang suporta ng House of Representatives dito sa amin, sa Eastern Visayas, pati na sa Tacloban. I'd like to welcome the governors, mayors, elected officials, pati mga barangay captain and barangay officials, as well as the mga kawani natin sa gobyerno. Ay ito talaga ay nagpapakita na totoong serbisyo sa mga tao. Papasalamat ako kay Presidente, alam niyo naman, President Ferdinand uh, Bongbong Romualdez Marcos ay laging nandito. Kaya minsan nahihirapan ako i-welcome siya kasi dapat eh, siya mag-welcome sa atin lahat kasi laging nandito si Presidente. But I would like to announce to the House of Representatives, because of your support in legislation, uh, Tacloban is considered now the highest G D P in Eastern Visayas. We hit thirteen point eight percent. Thanks to Speaker Martin for that. Pati na rin sa inflation, tayong pinakamababa dito sa Tacloban, sa buong Eastern Visayas. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, especially uh, the House of Representatives. I will take this opportunity to thank you also for passing the amnesty at uh, with our men in uniform, sa hirap nila, lalo na sa Island of Samar, halos pawala na itong problema natin sa insurgency. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon po, makakatanggap na naman kayo ng tulong. Ang balita ko, ito pala ay umpisa lang. Meron pang second, third tranche, fourth tranche, tuloy-tuloy pa to. Inumpisahan lang ito. Kaya maraming salamat sa programa ng Bagong Pilipinas at tuloy-tuloy ang suporta natin dito sa Eastern Visayas, lalo na po sa Tacloban City. Mabuhay tayong lahat at maupay nga aga ha aton natanan. Thank you.
Bagong Pilipinas.